Psychiatric Report.
Mental health. Isa po akong psychology at nakikita ko na wala naman siya diferensya. Kaya sa kanya pa rin ako. All the way.
Tutulong
Yung girls, eto mga bago sa mga Jejemon, Jejemon Busters, Jejemon Hunters, Grabber Nazis, etong sa inyo, Jeje, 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 Jeje.
Anong feeling mo, Marian?
Beautiful.
Siya. Aaminin ko sa inyo, na-offend ako. Nasaktan po ako.